Saban ng makaryo na yung kutsilyo.
Ito guys, oh, panungkit natin to ng ano guys. Marang. Mga tagmarang.
Sakto na katas ah, abot na na. Abot na na, napa man kasumpay.
Baka mabitin. Abot na?
Abot na. Bubo ra mo ko na, oh, patong pagkatong bato.
Ayan guys. Diskarte nito guys. Ganyan na to guys. Oh. Para makakuha ng marang guys. Ah, naran hinog. Unang lata.
Ma, hulog na, akong salon. Isa. Salon ako.
Ayaw, baka ang kutsilyo ang mahulog.
Ma, hulog lagi na, ma, pusgay na. Isa ayo. Di ako salon. Wala ko wait lang. Balin. Hinay lang.
Ay, hinog yun. Di man po na mahulog ang kutsilyo.
Dili. Dili ka mo gutgot sa pikas. Ayaw diha.
Kapit na.
Eh.
Dire. Diba, ayaw na akong kutsilyo pag di mahulog.
Hinog po gali ng isa oh.
Sakto ba?
Eh.
Ha?
Eh.
Uy, sobra mo, sumobra man.
Pagdahon.
Na.
Oh, hinog yun. Wala lang apa ka hinog oh.
Ayan guys.
Guys, sa ato pa ano. Og dago ni lusok dili tong bulang.
Guys, oh.
Padul ito.
Yumi guys.
Abre na.
Tara guys, oh.
Abre. Nagkauro.
Ah, sarap guys, oh.
Agwapo pagkamarang oh.
Tamis.
Ano?
Oh, wow, man.
Ang tamis.
Uh-oh.
Ang tamis guys. Hinog sa puno.
Tamis ko dyan hinog yun.
Oh. Hinog sa puno guys, sinungkit lang namin.
Ginawa sa.
<laughs> Gihangakan ko hinog sinungkit. Gagit.
Tama ba? Tama siya hinog ito na.
Tamis. Tamis.
Pwede na ka magdala ng marang ulam og hinog oh.
Pwede po.
Naw kang isa oh, gulang, aduha ka buok.
Oh.
Uh-oh.
Busog na ako guys.
Biyaya ng kalikasan.
Grabe yung tiyan ko guys oh. Yan walang bunga yun? Wala.
Nga ah. No, dagko anak tig bunga duha ka buok dagko.
Ay, ay, hinog ko. Hinog. Yan, tumoy sa lubi.
Bilang pa.
Tumoy sa lubi.
Dali dali. Madampasan niya ano, ng taon. Kaya isa ka semana ani mahurot pa nagdampas. Mga pulo ka tao.
Mukbang tag marang guys. Kaon tag banat kay wala ni sa Singapore.
Di sa isa ka tuig kasar po na mo nga. Seasonal po na.
Yung nguso mo guys, huwag mo lang idikit sa balat niya guys kasi mangati. Ano? Yan guys oh. Lumubo na. Kasama ko si Tarzan. Buti na lang may kasama akong Tarzan. <laughs> Naamoy yung hinog na so, <laughs> marang. May hinog ba? Manungkit kami ng bunga guys ng marang.
Dali mo lagi.
Guys, ubos na guys. Ang tamis.
Sakto gid ang kagulangan mo.
Ah, sakto na. Pwede na. Wala na mabunal.
Oh, wala ni.
Ah.
Mubo ra ka ito.
Pwede, kana na lang.
Pero video eh.
Ayan guys, oh. Baunin natin to guys. Yan.
Dalhin sa Manila.
Bukas o next day, guys, hinog na to. Sigurado, sigurado ako.
Kato dagko dato.